Ang Nepenthes attenboroughii ay isang bihirang carnivorous plant na matatagpuan sa Mount Victoria, Palawan, Pilipinas. Natuklasan ito noong dalawang libo't pito at kilala sa malalaking pitsel nito na kayang lumamon ng maliliit na hayop tulad ng daga. Paano ito kumakain? Inaakit ang biktima gamit ang matamis na likido sa loob ng pitsel. Madulas ang loob kaya nadudulas ang daga papasok. Ang digestive enzymes ay unti-unting natutunaw ang hayop, kinukuha ang nutrients at iniiwan ang buto. Bakit ito gumagawa nito? Nabubuhay ito sa matataas na bundok kung saan kakaunti ang nutrients sa lupa. Ginagamit nito ang mga hayop bilang karagdagang pagkain upang mabuhay. Endangered species. Bihira at protektado, kaya hindi ito madaling makita sa wild. Ang Nepenthes attenboroughii ay isang patunay kung gaano kahanga-hanga at matalino ang likas na pag-angkop ng kalikasan. Sa mundo ng mga halaman, hindi lang sila basta tagatanggap ng sikat ng araw. May ilan sa kanila na kayang manghuli at lumamon ng buhay na hayop. Kung gusto mo pang matuto ng mas maraming kakaibang halaman at hayop, huwag kalimutang i-like at i-follow para sa mas marami pang kaalaman sa kalikasan.